Maganda at mapagpalang araw! D J Zsan here! Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe para sa araw-araw na Tagalog Facts at Mysteries na dagdag kaalaman. Tandaan, knowledge is power. Sa gitna ng mga gulo sa ibang bansa, may mga Pilipinong walang kinalaman sa conflict pero sila ay nadadamay sa gera. Kamakailan lamang sunod-sunod ang missile attack na tumama sa teritoryo ng Iran at Israel. Isa ito sa mga insidente na may kinalaman sa umiinit na tensyon sa Middle East. Sa kalagitnaan ng kaguluhang ito, anim na mga Pilipino ang naiulat na mga sugatan. Bagamat nakalabas na ang iba sa ospital, ang trauma at mga takot na naiwan ay hindi basta-basta mawawala. Sa ating kwento ngayon, talakayin natin ang ilang O F W na naipit nga sa gera sa pagitan ng Iran at Israel. Ano nga ba ang dahilan ng gerang ito at ang posibleng maging epekto sa ating bansang Pilipinas? June sixteen, twenty twenty-five, ayon kay Eileen Mendiola Rao, ang Philippine Ambassador sa Israel, the embassy is doing everything within our means to reach and assist our nationals affected by this crisis. At pinahayag nga niya na ang kaagapay nila ay mga doktor, ospital at lokal na pamahalaan. At ginagawa nga nila ang lahat upang matiyak na makakatanggap ng tulong ang mga Pilipino sa Iran at Israel. Ayon sa mga ulat, ang mga biktima ay karaniwang mga overseas Filipino workers. Mga taong nagtungo sa Iran at Israel para magtrabaho at magdala ng pera para sa kani-kanilang mga pamilya na naiwan sa Pilipinas. Hindi sila sundalo, hindi sila politiko at hindi rin sila bahagi ng anumang armadong grupo. Sila ay simpleng manggagawa na naghahanap buhay sa ibang bansa. At ang masakit nga sa lahat, wala silang kinalaman sa gulo pero sila ay nadamay. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel, patuloy ding lumalalim ang pangamba ng maraming mga Pilipino. Hindi lamang sa mga naiwang pamilya sa Pilipinas, kundi pati na rin sa libu-libong mga O F W na naninirahan sa mga lugar na unti-unti ngang nagiging sentro ng digmaan. At sa bawat ulat nga ng pagsabog o pag-atake, tanong ng karamihan, kailan matatapos ang ganitong klaseng karahasan? At hanggang kailan madadamay ang mga inosenteng tulad ng ating mga kababayan? Ayon sa embassy, mahigit thirty thousand ang mga Pilipino na nasa Israel at two thousand naman ang nasa Iran. Ang iba sa kanila ay kasal na sa mga lokal sa mga naturang bansa.
Ang iba naman ay mga O F W na nanay at tatay na iniwan ang pamilya sa Pilipinas para tustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Ayon naman sa isang O F W na si Cheryl Gutierrez, siya ay nahihirapan at natatakot sa bawat segundo. At halos wala siyang tulog sa mga nakalipas na apat na araw dahil sa gera. Ayon sa kanya, binabantayan niya ang kanyang employer magdamag at pinalalakas ang loob nito kahit na andyan ang takot dahil tinatarget nga ang mga buildings ng kanilang bansa. Mahirap at mabigat ang pagbuhat nga sa kanyang employer kaya hindi siya mapakali. Kailangan pang isakay sa wheelchair ang kanyang employer at dadalhin sa bomb shelter tuwing iingay ang air raid siren sa Tel Aviv. Karamihan naman sa mga O F W sa Israel ay mga caregivers. Ang ilan nga ay natatakot dahil ang bahay ng mga amo nila ay walang bomb shelter na matataguan kapag may bomba sa lugar. Bukod sa ating mga O F W, mayroon ding mga Philippine officials na na-stranded sa Israel nang nagsimula ang pag-atake ng Iran. Ayon sa balita, twenty-one na opisyal ng gobyerno ng Pilipinas ay na-stranded sa Israel. June ten, twenty twenty-five nang nagtungo ang mga opisyal sa Israel para umattend sa isang agricultural technology training at nakatakda silang umuwi ng June twenty, twenty twenty-five. Ang ilan nga sa mga opisyal ay sina Barugo Leyte Mayor Aaron Balais, Lawaan Eastern Samar Mayor Atin Mendros at Hindang Leyte Mayor Betty Cabal. Habang nangyayari ang missile attack ng Iran laban sa Israel, pansamantalang nagtago ang mga opisyal sa bomb-proof na bunker malapit sa hotel na kanilang tinutuluyan. At nito lamang June seventeen ng umaga, nang ligtas na nakatawid ng border crossing ang mga opisyal mula Israel papunta sa Jordan. Ang mga opisyal ay nakapagkita nga sa Philippine Ambassador sa Jordan na si Wilfredo Santos sa King Hussein border. Si Ambassador Santos ay nakipag-usap din sa Jordan's Ministry of Foreign Affairs and Expatriates at sa Jordan Border Security para masigurado ang entry clearance ng mga opisyal papuntang Jordan. Nagkaroon din ng close collaboration sa pagitan ng Philippine Embassy sa Tel Aviv at sa Amman para sa evacuation ng mga opisyal. Sa mga sumunod na araw naman, inaasahan ng Philippine Embassy ng Jordan ang pagdating ng unang grupo ng mga Filipino workers na umalis mula Israel at dumaan sa Jordan para sa kanilang repatriation. Mga nadamay na O F W. Sa gitna nga ng gulo sa ibang bansa, may mga Pilipinong nasasaktan. May bilang ng mga Pilipino nagtatrabaho sa iba't ibang sektor ng bansa. Kabilang na nga ang caregiving, domestic work, services at iba pa. Marami sa kanila ay kasalukuyang naninirahan malapit sa mga syudad kung saan nandoon ang kanilang mga employer. Hindi sila parte ng alitan, wala silang hawak na armas at hindi sila sangkot sa anumang kaguluhan.
Pero nitong mga nakaraang araw, naiulat nga na anim na mga Pilipino ang sugatan sa Iran matapos ang serye ng missile attacks. Ayon sa Department of Migrant Workers, isa sa mga sugatan ay isang Pilipina na nagtatrabaho bilang caregiver. Malubha ang kanyang kondisyon matapos mabagsakan ng debris ng building na tinamaan ng missile. Siya nga ay natamaan sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Dinala siya sa I C U para agad na magamot at mamonitor ng husto. Collapse umano ang right lung ng ating kababayan. If she survives the night, baka pwede siyang operahan, ayon nga sa doktor. Dalawa pang Pilipino ang isinugod sa ospital sa Israel. Ang isa ay isang forty-three years old na babae na kinakailangan operahan agad at ang isa naman ay isang forty-four years old na lalaki na nagtamo ng sugat sa kanyang braso at binti. Bukod sa kanila, may apat pang mga Pilipinong naitalang nasaktan pero hindi naman ganon kalala ang tinamong mga pinsala. Ayon sa D F A, stable na ang kanilang kondisyon at nakalabas na ng ospital. Sa kabuuan, walong mga Pilipino ang naitalang nadamay sa missile strikes pero ang dalawa ay itinuturing na maternity problems. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na mga pangalan. Pero kinumpirma nga ng Philippine Embassy na sila ay nasa monitoring na ng kanilang embahada. Pero bakit nga ba nag-umpisa ang lahat ng ito? Pinaniniwalaan at ayon nga sa mga balita na ang conflict na ito ay nagmula dahil nga ang Iran umano ay may itinatagong nuclear weapon. Subalit ayon naman sa isang post, sinabi na ayon sa intel mismo ng Amerika, ang Iran ay walang binubuo na nuclear weapon. Sinabi pa na hindi binibigyan ng authorization ng Supreme Leader na si Khomeini ng Iran ang nuclear weapon program na kanyang sinuspende ng taong two thousand three. Sinabi din na ang isyu ng Iran at Israel ngayon ay hindi tungkol sa nuclear weapon program o panawagan para palitan ang rehimen, kundi ito ay tungkol sa pagko-contain sa China. Ang karamihan kasi ng oil import ng China ay mula Iran. Magiging mahina umano ang energy security ng China at long-term geopolitical ambition kung sakaling maputol ang pag-i-import ng China ng langis mula Iran. Naniniwala ang mga kalaban ng bansa ng China na kapag naalis na ang matibay na ugnayan ng China at Iran, masisigurado nila ang global dominance sa susunod na two hundred years. Pero paano nga kung iba ang nangyari sa realidad? Sinabi din sa post na kapag umatake ang Iran, Ano ang magpapatigil sa Russia na gamitin ang kanilang nuclear weapon laban sa Ukraine? Ano ang magpapatigil sa North Korea na atakihin ang Amerika? At ano ang magpapatigil sa China na targetin ang Pilipinas? Sinabi din sa post na ang gera sa pagitan ng Israel at Iran ay hindi lamang tungkol sa Middle East. Posible umano na baguhin nito ang balanse ng kapangyarihan sa pagitan ng maraming bansa at maaaring magsimula nga ang global war. Pero ano nga ba ang posibleng epekto ng gera na ito sa Pilipinas? Kahit malayo ang Iran at Israel sa ating bansa, tiyak na malaki nga ang magiging epekto ng gera sa ating bansa. Ayon sa isang ekonomistang mambabatas, dapat magkaroon ng ating bansa ng matatag na preparasyon para sa ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Albay Second District Representative Joey Salceda, Chairman ng House Committee on Ways and Means, namimiligrong maapektuhan ang presyo at supply ng krudo, exchange rate, labor market at import cost na pangunahing nagpapatakbo sa ekonomiya ng Pilipinas. Lalo na at ang Pilipinas nga ay halos umaasa sa pag-import ng langis na pinaniniwalaan na halos one hundred percent nga ng porsyento ng langis sa ating bansa ay ini-import mula Middle East. At ang nakakalungkot, wala naman tayong strategic fuel reserves. Wala tayong energy contingency plan at ang mga local firms ng langis ay nag-iimbak ng langis na sakto lamang sa loob ng tatlo hanggang pitong araw. Kapag wala na tayong mai-import na langis, magiging paralisado ang ating bansa, lalo na ang ating ekonomiya. Magiging mataas ang presyo ng langis at sasabayan pa ng pagtaas ng dolyar. Dagdag pa nga sa dagok ng mga Pilipino ay ang batas na R A eight four seven nine o ang Oil Deregulation Law. Sa batas kasi na ito, binibigyan ng kapangyarihan ang mga kumpanya ng langis na magtakda ng presyo at hindi sila pakikialaman ng ating pamahalaan. Ayon sa batas, hindi pwedeng kontrolin ng Department of Energy ang pagtaas ng presyo ng langis at hindi nila pwedeng utusan ang mga kumpanya na kumuha ng maraming reserbang langis. Pinaniniwalaan nga na maaaring tumaas ang presyo ng langis mula sampu hanggang twenty pesos per litro na magreresulta nga sa mataas na presyo ng pamasahe. Isa ito kasing malaking pasakit sa mga Pinoy na nagko-commute araw-araw. Magiging domino effect nga ang lahat kapag nagkaroon ng malaking pagbabago sa presyo ng langis. Ang bigas naman ay maaaring tumaas ng eighty pesos per kilo. At ang singil nga din sa kuryente ay biglang tataas. At halos nga ay posibleng tumaas. Magkakaroon din ng malaking epekto ng rate sa B S P na magreresulta sa pagkonti ng loan at trabaho. Bukod doon, pinaka-apektado nga ay ang ating mga O F W sa Middle East na maaaring matanggal sa trabaho.
Malaki din ang magiging epekto nito sa ating ekonomiya, lalo na't bababa ang remittance na pumapasok sa Pilipinas mula sa ating mga O F W na nagtatrabaho sa ating bansa. At maaari ring mawala ng trabaho ang ilan sa kanila dahil sa gera ng Iran at Israel. Ang digmaan. Marahil tanong mo, paano nga ba nauwi sa ganito ang lahat? Bakit may gera sa pagitan ng Iran at Israel? Hindi na ito bagong alitan. Sa totoo lamang, dekada na ang bilang ng tensyon sa pagitan ng dalawang mga bansa. Maraming pinag-ugatan mula sa pagkakaiba ng relihiyon, magkaibang paniniwalang pampulitika, hanggang sa kompetisyon sa impluwensya sa rehiyon ng Middle East. Ang ilan naman ay sinasabing ito ay dahilan sa langis na mayroon ang bansang Iran. Ang Iran ay bansang may malaking impluwensya sa mga bansang may Shiite Muslim population. Ang Shiite Muslim ay isang relihiyon at minsan ay tinatawag din itong Shia Muslim. Ang Israel naman ay itinuturing na kakampi ng mga Western powers gaya nga ng Amerika. Sa gitna ng kanilang pagtatalo, maraming grupo ang nadadamay. Isa na nga rito ang Hezbollah, isang armadong grupo na nakabase sa Lebanon na itinuturing ng Israel na banta sa kanilang bansa. Ayon sa mga ulat, sinusuportahan ito ng Iran sa pamamagitan ng pagsusuplay ng mga armas at pondo, kaya naman inatake ng Israel ang nasabing grupo. Nitong mga nakaraang buwan, lalo pang tumindi nga ang tensyon. Umatake ang Israel sa ilang pasibilidad sa Syria at iba pang lugar sa rehiyon na pinaniniwalaang pinagtataguan ng mga grupong konektado sa Iran. Bilang tugon, naglabas nga ng babala ang Iran na sila ay magpapakita ng lakas kung patuloy silang gagalawin. At noong kalagitnaan nga ng April thirteen to fourteen, twenty twenty-four, tinotoo ng Iran ang kanilang mga banta. Nagpakawala sila ng halos three hundred missiles at drone na tumama sa iba't ibang bahagi ng Israel, kabilang na nga ang mga lugar sa paligid ng Tel Aviv at Jerusalem. Tinawag nga nila itong Operation True Promise. Ayon sa Israel military at U S defense sources, ninety-nine percent ng mga missiles at drone ay na-intercept ng Israel gamit ang kanilang mga Iron Dome at David Slings. Bukod doon, malaki rin nga ang tulong ang mga kaalyansang bansa na Amerika, U K at Jordan sa air defense. Bagamat maraming projectile ang na-intercept ng Israeli defense systems, may ilan pa ring tumama at nagdulot ng pinsala at pagkasugat ng ilang mga civilians. At June thirteen, twenty twenty-five nang gumanti naman ang Israel. Naglunsad sila ng airstrikes laban sa mga target sa loob ng Iran. Kabilang na nga ang mga gusali at pasibilidad na sinasabing may koneksyon sa militar, media at komunikasyon.
Higit two hundred aircraft nga at three hundred thirty munitions ang ipinatama sa one hundred plus targets, kabilang na nga ang nuclear infrastructure at ballistic missile capability. At ayon nga sa ilang ulat, kabilang sa mga tinamaan ay ang ilang bahagi ng Tehran, ang kapital ng Iran. Nakumpirma din sa mga nasawi ang mga nuclear scientists at iba pang mga opisyal ng Iranian government na sina Chief of Staff Mohammad Bagheri, Iranian Revolutionary Guard Corps Chief Hossein Salami at Gholam Ali Razi, isang senior commander. Gumanti naman ang Iran ilang oras matapos ang pag-atake at nagpadala sila ng one hundred drones papuntang Israel. Ang gantihan nga ng dalawang bansa ay parang trumpo na paulit-ulit na hindi matapos-tapos. Aatake ang isang bansa at gaganti naman ang kabilang bansa. At ilan nga sa mga apektado ay ang ating mga kababayang Pilipino. Kasabay ng kanilang trabaho, dala rin nila ang takot na baka sila na ang susunod na madamay sa gulo. Ang conflict ng dalawang bansa ay bunga nga ng mahabang kasaysayan ng pag-aaway mula sa pagkakaibang relihiyon, pagbabanggaan ng mga alyansa, kontrol sa mga lugar at sa pag-angkin ng kapangyarihan sa rehiyon. Kasama na riyan ay ang epekto ng geopolitics, kung saan ang mga bansang malalakas tulad ng Amerika ay may kanya-kanyang panig dahil may sarili ring umanong interes. Pero sa huli, hindi ang mga opisyal o politiko ang direktang naaapektuhan. Ang mga tunay na biktima ay ang mga inosenteng tao, mga pamilyang nahahati, mga buhay na nalalagay sa panganib at mga O F W na ang tanging hangarin ay makapagtrabaho ng maayos at makapagpadala ng tulong sa kani-kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Habang nagpapatuloy ang gulo, patuloy din ang panalangin at pag-asa ng maraming Pilipino na sana nga ay matapos na ang conflict at sana ay makauwi ng ligtas ang ating mga kababayan. Reaksyon ng gobyerno. Matapos mabalita ang pagkakasangkot ng anim na Pilipino sa missile attack sa Iran, agad na kumilos ang pamahalaan ng Pilipinas. Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A, mahigpit na nakikipag-ugnayan ang Philippine Embassy sa Iran upang masiguradong matutugunan ang pangangailangan ng mga sugatang Pilipino. Pinadalhan agad ng tulong medikal ang mga biktima at sinimula na rin ang pakikipag-ugnayan sa mga opisyal at employer ng mga ito. Kinumpirma rin ng Department of Migrant Workers o D M W na nakamonitor sila sa kalagayan ng bawat isa. Ayon kay Secretary Hans Leo Cacdac, patuloy ang koordinasyon sa mga lokal na otoridad para malaman kung may iba pang mga Pilipinong naapekto ng kaguluhan. Dagdag pa ng D M W, may standby assistance na ibibigay para sa mga biktima mula sa medical, legal hanggang sa posibleng repatriation kung kinakailangan.
Labing tatlo sa mga Pilipino na rin ang humiling sa Philippine Embassy na makauwi sa Pilipinas. Subalit ang problema ay sarado ang mga airport sa Israel. Pahayag nga ni Ambassador Eileen Mendiola, the only way we can move them is via land borders, sa Jordan or Egypt. Sila ay nakikipagtulungan na nga sa mga embassy at tinitingnan din nila sa Amman at Cairo kung bukas ang mga border. At ikinoconsider nila kung safe ba ang mga ruta na ito, lalo na sa time of travel at pagtawid. Labing walo naman ang mga na-stranded na mga Pinoy sa Dubai, U A E dahil sa shutdown ng mga airport sa Israel at Jordan. At maswerte namang nakabalik na nga sila ngayon sa ating bansa. Sa isang pahayag, hinimok ng D F A ang mga Pilipino sa Iran na manatiling alerto at makinig sa susunod na anunsyo ng embassy. Pinayuhan din ang lahat ng mga O F W na iwasan muna ang pagpunta sa mga pampublikong lugar at kung maaari manatili na lamang sa loob ng kanilang mga bahay. Patuloy pa ring sinusuri ng ating gobyerno ang sitwasyon sa Middle East. Ayon sa mga ulat, may contingency plan na na inihahanda sakaling lumala pa ang tensyon. Posible ring isagawa ang voluntary repatriation para sa mga O F W nang gusto nang umuwi ng Pilipinas. Habang patuloy nga ang banggaan ng mga makapangyarihang bansa, tuloy pa rin ang takot at pag-aalala ng mga simpleng mamamayan, lalo na ang mga Pilipinong nasa gitna ng kaguluhan at malayo pa sa kanilang mga pamilya. Ang anim nga mga Pilipino na sugatan ay palaala na kahit wala tayong kinalaman sa isang digmaan, pwede rin tayong madamay. Hindi man direkta pero malaki ang posibilidad na tayo ay madamay. Tataas ang presyo ng langis, pamasahe, bilihin at iba pa. Sa pinakahuling balita, nag-anunsyo nga ang Supreme Leader ng Iran na si Khamenei na kahit kailan hindi sila magsosurrender at hindi sila titigil sa pag-atake sa Israel. Sinabi pa ng leader na maaaring pati ang Amerika na nagbabanta sa kanila ay maaari din nilang atakihin kung sakasakaling mangailam ito sa hidwaan nila sa Israel. Matatandaan nga na sinabi din ng presidente ng Amerika na sumasailalim na ang Iran sa unconditional surrender. Habang gumugulong nga ang kasaysayan sa Middle East, sana ay hindi makalimutan ng mga nasa kapangyarihan na ang bawat missile, bawat putok at bawat sagupuan ay may kaakibat na buhay. May mga pamilyang nag-aalala, may mga Pilipinong gusto lamang magtrabaho, pero ngayon ay nangangambang baka hindi na makauwi. At para nga dito sa ating bansa, hindi lang dapat tayo makinig sa mga balita. Dapat tayong makialam, magdasal, at manindigan para sa kaligtasan ng mga kababayan natin saan man dako ng mundo na naaapektuhan ng gulo. At para na rin sa ating bansa ay dapat tayong magdasal na hindi na lumala ito dahil kung sakasakali, tayo rin ay apektado.
At yan nga ang ating kwento ngayong araw. Kung may natutunan ka o nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. I-share mo na rin to sa iyong kapamilya o mga kaibigang mahilig din sa facts, crimes at mysteries. Hanggang sa muli, lagi nating tatandaan sa bawat kaalaman may kapangyarihan. This is D J Zsan.